Kala mo kung sino.
Oh, maniwala ka sa akin. Eugene, palayasin mo yan ngayon, araw na to.
Oo.
Hindi po pwedeng hindi lalayas yan ng araw na to. Hayop na yan, ang kapal ng pagmumuka.
Tumigil ka na dyan!
Lalabanan kita.
Ano nito? Tumigil ka na!
Anong lalabanan mo?
Ako daw ako lalabanan.
Eh, hindi!
Ako lalabanan na ako niya. Pag walang 1,000.
Sino?
Ako.
Hindi, papalayasin mo yan ngayon.
Okay,
Eugene, ngayon papalayasin mo ngayon yan.
kaya nga, palayasin ko na. Kukunin yung pera.
Papalayasin mo ngayon yan. Ala akong pakialam sa pera ninyo.
Yung pera.
Basta't ang gusto ko ngayong araw na to, ngayon lumayas yan dito.
Sige na, yung pera daw.
Kung kayo ay may utang ka dyan, hindi, lumayas yan.
Sige na, sige na.
Lalayas yan ngayon.
Ako papalamigin ko sila.
Maniwala ka sa akin.
Papalamigin ko sila.
Hindi, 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 Eugene.
Sige na, papalabasin ko yan sila.
Hindi, Eugene. Lalayas yan ngayon. Maniwala ka sa akin. Tingnan mo yung hayop na yan. Ang kapal ng pagmumukha.
Pera nga hinanap sa akin. 1,000 naman daw.
Hindi, ala akong pakialam doon. Ang gusto ko, leave the house. Hindi naman kayo nagbabayad ng bahay at wala kayong binayaran kahit singko, makakalabas kayo dahil hindi kayo mga marunong makisama.
Sige na, ako na magano.
Lalayas ka ngayong araw na to.
Ako na dyan.
Maniwala ka sa akin.
Papalamigin ko yan. Sige na.
Huwag mong isarado ang pinto, Eugene.
Sige, sige.
Kung ayaw mo madamay, pati ikaw madamay.
Sige na. Sige na. Ako na dyan.
Maniwala ka sa akin.
Ako na dyan, ako na dyan.
Itong bahay na to, akin. Sa akin ang pangalan, kaya magagawa ko kung ano gusto ko.
Bigay mo sa akin ang 1,000 ko.
Lalo at hindi kayo nagbabayad ng bahay. Hindi ako susunod sa inyo. Kayo sumunod sa patakaran ko sa bahay na to. Kayo pa matapang.
Ate, hindi naman tayong dalawa ate nag-away ah. Siya naman ah. Bakit ako kakampi Eugene?
Sige na, ako na kalaban niya.
Wala kang alam.
Palayasin mo yan dyan, Eugene. Total, pinapasok mo ang babae mo rito nang walang permission ko. Ngayon, tinanggap ko kayo. Sige, magsama kayo, walang problema. Pero ayoko ng ganyan ang ugali ng tao dito sa pamamahay ko. Na ako ang susunod. Putang ina. Hayop.
Ibigay mo sa akin yung pera ko para hindi tayo
Palayasin mo yan ngayon dyan, Eugene. Huwag kong makikita pagmumukha niyan dito.
dahil ipaglalaban ko pera ko kahit hanggang pulis pa tayo.
Huwag kong makikita pagmumukha niyan
500.
Paglalaban ko talaga.
dito. Maniwala ka.
Kaya pala siya mo 500 niya. Kaya mo siya 500.
Kilala ko ugali ko. Pag nasarita ko, natatakot.
Kumagana ka dyan? Kaya mo palayas mo yan. Sige.
Ibigay mo sa akin, gumawa. Ibigay mo
Palayasin mo ngayon yan.
Kailangan ng 500 daw.
dahil kukunin ko ang pera ko.
Bigyan 1,000, 1,000.
Alin?
Kailangan ng 500 yan. Kung maganda ka, magkukulit ka
Ibigay mo sa akin ang 1,000 para maayos ako alis dito.
O, di ba? 1,000 daw.
Ano yung 1,000 sinabi mo?
Ah, ano 1,000 daw?
Ang daming pera kinuha mo sa akin. Wala akong ibang tao nakakalam nito kundi tayo
Ano 1,000?
Wala tayo.
dalawa lang.
Hindi ko sabi 1,000, 500 lang hinihingi ko.
Ha? Ibigay mo sa akin ang pera ko.
500 lang ibibigay ko.
Ibigay mo sa akin ang pera ko. Dahil basagin ko yung cellphone.
500 nga.
Akala mo, hindi kinuha yung sasakyan ng puro barkada mo.
Hoy, hindi barkada yan.
Ulol mo! Babasagin ko yan!
Arkilado yan sasakyan yan.
Ha? Wala na akong pakialam kahit magkapulisan tayo ngayon.
Ha, ulol.
Putang, napakakamal ng mukha.
Oh, hindi ako mamuli
Mukha kang legal. Mukhang napakadali mo magpapulis, ha?
Ate! Ate!
Sige, tumawag ka ng pulis.
Hindi ako first timer.
Tumawag ka ng pulis.
Ex-abroad ako.
Kami mga legal.
Tumigil ka.
Ex-abroad ako, sanay ako.
Kami mga legal.
Ex-abroad.
May mga ikama
Tumigil
Pinaglalaban ko lang ang
kami.
ka.
Oh, oh.
pera ko.
Tumigil ka.
Lumayas ka dito.
Tumigil ka dyan.
Kung gano'ng kaitim ka, gano'n din kaitim ang budi mo.
Hindi ako first timer, ex-abroad ako.
Oh, eh ngayon kung ex-abroad ka, lumayas ka sa pamamahay ko.
Huwag kang kakampi kay Eugene dahil pera ko ang pinaglalaban ko.
Ala akong pakialam kay Eugene. Ang gusto ko, lumayas ka dito sa pamamahay ko.
Ay, sus! Alam mo, kung ako sa'yo, magtawag ka ng pulis para makuha ko sa libo ko sa kanila.
Oo, eh,
Hinahamon kita!
Tumigil ka!
ba't hindi ka ba't hindi ka man tumawag?
Tumigil ka!
Ay, sus!
Ba't hindi ka tumawag ng pulis?
Tumigil ka!
Kukunin ko ang pera ko.
May ikama ka ba?
Ha?
May ikama ka?
Mayroon, bakit?
Ala, saan? Pakita mo.
Ay, sus.
May amo ka ba?
Hindi ka pulis para ipakita ko kama ko.
May amo ka ba?
Ha? May amo man ako, wala, hindi ako takot.
Ang kapal ng pagmumukha mo.
Tumigil ka na!
Ay, ibigay